Hello guys, mag-vlog tayo today. For today's video, magluto kami ni Mama ng pancit canton. Eh, ito yung tirang uh, squid ball eh, pinrito ko. Yung kalahati niya, ninati-hati ko ng maliliit, pang gisa, pang sahog yan sa pancit canton. Bumili lang ako ng ibang lahok na di namin nabili last time. So, nagayat na ako ng carrots, tapos ito yung squid ball. Ayan guys, so yung malaking repolyong nabili ko. Dito kasi talagang walang maliliit. Tingnan nyo naman yan, oh. One fourth lang yung gagamitin namin sa pansit. Buwaba ako eh para bumili ako ng ibang lahok. So, magkano yan? three ninety-three. Mahal. Ito naman yung ginayat ni Mama Chicharo guys. Maggagayat naman ako ng bawang at sibuyas. Ito pa yung ginagawa naming lumpia, oh. Yan ang aking lumpia ha. Gamit ko yung pang piping ko sa pang baking. Ito na yung nagawa namin, oh. Yan dinner. Umiiyak na si Hailey. Gising na. Ng baby. Oh, nakanap siya. Say hi! Hailey! Hailey, say hi to the guys. Hailey! Nako, kinain na naman ang kanyang kamay. Kinain na naman ang kamay. Hailey! Wa! Peekaboo! Peekaboo! <laughs> Peekaboo! Walang samod. Walang samod ang baby. Oh, sige yun na. Dede ka na. Magbablog daw si Hailey, oh. Eee, kakadede lang niya. Hello, guys! Hello, guys! Nanood muna kami ng Rewind sa Netflix. Pinalabas na nila. Si Mama muna nagagayat ng mga isasahog sa pansit. Oh, bagong gising ang baby. Say hi! Say hi, Hailey! <laughs> Pakita natin. Ayan yung ano na guys, sa Netflix. Palabas na, oh. Teka. Yan. Nood tayo. Play natin yung Rewind. Kahit napanood na natin siya. Ganda niya. Nakakaiyak pa din. Diba? Parang uulan yung ano. Madilim yung langit. Ayan, oh. Parang uulan. Mm, sa Alberta, nag-i-snow pa din. Dito sa amin, spring na. Diba? Yan. Yan. Wait lang guys. Update later. So na guys, luluto na kami ng pansit. I-open mo namin yung benta. At mag-alarm-alarm na naman. Dito kami sa aming pangmalakasang wok. Tagal, bago nagamit ulit tong pangmalakasang wok na galing Costco.
Ang sinahog na lang namin instead of baboy is yung panglumpia. Ayan. Para hindi na kami magto. Matagal pa kasi. Ayan. Ayan na guys. Hinalo-halo na ni Mama yung mga pangsahog. Mekos-mekos lang natin yan. Tapos titimplahan na yan ni Mama. Tapos ilalagay na natin yung pancit canton. Diba? Madali ang dinner. Para-paraan habang hawak ko si Hailey. Guys, lagay na natin ang pancit canton.
Pampahaba ng buhay. Wow.
Wow, may paganon-ganon po.
Mm.
Okay, one more. Yan, imekos-mekos natin.
Yung lasa.
Kahit nga hindi mo na masyado lutuin yan.
Ayan.
Di ba?
Alin?
Gulay?
Hindi, yung kanton.
Yung pansit?
Kanton?
Bakit? Luto na ba yun, Han?
Crunchy, crunchy.
Crunchy, crunchy. Ayan, guys.
Lambot din.
Para lumambot. Parang ito na yung handa namin sa fifth month ni Hailey, ah. Advance. May papansit.
Bango.
Saka lumpia.
Mabango yung anak ko ah.
Oh.
Na.
Ayan.
Ito anak. Lamig. Lamig sa Alaska.
<laughs> Ayan.
Okay, yung apat sa pag-umaga.
Sige, haluin muna natin para makita natin kung tama na ba yung sabaw o dadagdagan pa.
Ano ginagawa nila?
Ayan.
Ano ba?
Wait lang, guys.
Da.
Meron akong audience eh, oh.
Nagulat siya eh. Da.
May audience ako, oh.
Da.
Ay, sus, bango-bango yan.
Da. Da. Ting, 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 ting.
Alam mo anak kung ano.
Ting.
Bango-bango na yan.
Ting, ting, ting.
Ito na, guys. Oh, namekos-mekos. Sarap magmekos-mekos sa malaking wok.
Ting, ting.
Hindi ka mabibitin eh, oh.
Ting.
Yan na siya. Tapos magpiprito kami ng lumpia.
Ang galing ng may lumpia, maliit lang naman.
Mm.
Pwede na ba yan?
Pwede na, Daddy.
Patikim nga, patikim.
Ay, anahin mo yung ano, yung sabaw, ay yung ano,
Okay na yan.
Tikman muna, tikman muna, Han. Taste test.
Ay, masarap yan.
Mag-taste test. Ay, si Hailey. Mag-taste test ka, baby. Ano? Taste test. Dali.
Yan.
Ano lasa? Taste test nga, Han.
Masarap.
Rate, one to ten.
Nakachamba.
Wow! <laughs> Chamba daw. Saan ba, Hailey? Wow naman. Harap.
Hmm.
Sayang, di pa makakain si Hailey. Kain ka muna namin, anak. Na. <laughs>
Naglalaway nga.
Ah, naglalaway. Oh, sarap ng kain yun. Nilagyan pa ng lemon, saka ng Knorr.
Hmm.
Kita anak ko lumpia.
Diba? Magprito naman tayo ng lumpia. Hindi kami nakapag-end ng vlog kahapon. Nung nagpunta kami sa Granville, saka nagpicture sa Cherry Blossom. Kaya mag-end ng vlog daw si Hailey. Okay. Thank you guys for watching. See you guys on our next vlog. Please like and subscribe. Bye!